So yun nga guys, pahinga muna tayo dito sa Filipino Dream Challenge at samahan nyo ako manood dito sa East Asia Super League. Balito guys, ang maglalaban dito ay ang San Miguel Beer versus yung Korean team at saka yung Meralco Bolts at Macau Black Bears. So ito guys, ang location nito ay dito sa SM Mall of Asia Arena. At habang naglalakad tayo dito guys, ay may sumalubong sa ating mga scalper. Bali, ang mga scalper guys ay yung mga bumibili ng ticket sa mga official website and then ibebenta nila na meron ng patong. Pero dahil nakasecure na tayo ng ticket ay hindi na natin kailangan bumili sa kanila. And then yon, pagpasok natin doon, tinuro tayo ng guard na sa kabila daw tayo dadaan. At ito nga, pagdating natin dito sa kabila, ay hinihintay natin dito si Papa kasi galing siyang work, pauwi pa lang. Kaso, yun nga, dahil sa wala pa siya at medyo malayo pa, ay nagdesisyon na tayong pumasok agad dito. And then yun guys, napakaganda pala ng sitting position natin dito dahil nasa Patron A tayo. Ibig sabihin, malapit tayo doon sa court at kitang-kita talaga natin sila in a man's eye view. Kaya yun, pumasok na tayo dito guys. Kaso nga lang, ang sabi nila, doon daw tayo sa kabila. Kaya yun guys, habang naglalakad tayo ay tinignan natin yung mga store na pwede nating bilhan ng pagkain at saka yung mga upcoming shows nila dito sa Mall of Asia Arena. At ito na nga guys, nakapasok na tayo dito. And then unang bumungad sa atin si June Mar Fajardo. Grabe guys, napakalaki ni June Mar. 6'10 ang height niya. Tapos nakita agad natin siya na nagsushooting at nagwa-warm up na. Kaya yon, umupo muna tayo habang hinihintay si Papa. Kaya yon, tinututok ko pa rin yung camera kay June Mar dahil first time ko talaga siya makita at first time ko makita ng ganitong katangkad na tao in person. Kaya yun guys, malapit na magsimula and yon, konting selfie video muna tayo dito dahil napakaganda talaga ng spot natin, kitang-kita lahat ng play, kitang-kita lahat ng ginagawa ng mga player. Kaya yon, the best ang nakuha nating ticket. Ayun guys, yan, isa-isa na silang pumapasok at ini-introduction na yung mga name nila. And then, meron silang mga hawak dyan na bola. Kaya yan, tumatayo-tayo na tayo dito at kumakaway-kaway para makakuha din tayo ng bola na pa-souvenir nila. Kaso nga lang, hindi tayo nabigyan. At yon, wala pa rin nakaupo sa mga katabi natin. Kaya yun guys, focus muna tayo dito sa panonood habang tinitignan yung mga pwede nating makuhang skills sa kanila sa basketball. Kaya yun, ito na guys, jump ball na po at nakuha agad ng import ng San Miguel Beer. Ayan, binababa na po yung bola at si Anosike tumira ng free throw, boom, pasok. Tapos ito guys, dumating na po si Papa. Medyo na late pero umpisa pa lang naman to kaya okay na okay. Tapos yan, tingnan natin yung magandang play na to, pinasa sa baba. Boom! Pasok! Galing ng import ng San Miguel. And then yon, pinasok na ulit. Yon, may nakuha tayong foul dyan. Tapos yon, tamang selfie video lang dahil talaga ang ganda ng ating view dyan. At enjoy na enjoy tayo. Boom! Ganda ng hookshot ni Anosike. Pasok!
Kasi si Chris Cross magbababa ng bola. Ano yun? Binigay kay Anosike, dinrive, pinasa sa import na isa, pinasa sa taas, yun, turnover. Yan, 19-23 ang score, lamang ang Korean team. Turn around jump shot, hindi pumasok, nakuha ni Junmar, outside. So yun guys, after ng game nila, nanalo pala dyan ay yung Korean team. Kaya yan, nagdesisyon tayong bumili muna ng hotdog doon sa mga food stall. And then pumunta tayo doon sa mataas na part ng stadium. As yun guys, yan, tamang food trip lang kami dito ni Papa ng hotdog na napakamahal. Imagine niyo guys, itong hotdog na to ay almost 100 plus or something around ganon. Kaya yun guys, ang daming mura dito sa paligid, pero kung mapapansin nyo, yung hotdog na yun, yung medyo may kamahalan. Pero binibili pa rin ng tao kasi pila yan guys nung bumili ako eh. Sana ibig sabihin nun guys, talagang nakadepende rin ang produkto mo dapat sa lokasyon. Kung saan may foot traffic or kung saan may traffic at kung saan may market. Kasi imagine mo, kahit madami ng mura dyan sa paligid, lalayo ka pa ba para bumili? Mag-uumpisa na yung game ng Meralco Bolts. At saka syempre parang ayaw mo na magpagod, kaya bumili ka na lang doon kasi mas sulit pa yung binayaran mo. Kaya ito guys, dito na tayo mag-focus sa mga nagbabato ng bola kasi itong DJ na babae na hindi ko sure ang name ay nagbabato ng bola, at kung mapapansin nyo, Spalding yung dala niyang bola, ang ganda ng bola. And then yun, ito guys, oh, napakalupit na itong number 3 na to, si Chongke ang tawag nila doon. <laughs> Pero hindi talaga siya eksaktong Chongke, parang Chongke lang yung tawag. Tapos yon, tamang selfie video lang kami dito ni Papa. At bigla nating nakita dito si Senator Bong Go na nagbibideo din at talagang basketball fan din siya. Then yun to guys, ito yung mga VIP section kung saan may DJ, may inumin, mayroong pagkain din yan. And hopefully soon makapunta rin tayo dyan. Ito guys, tapos na yung game at nanalo yung Meralco Bolts. At ito kitang-kita naman ang enjoyment namin ni Papa. Talagang enjoy na enjoy kami. Kaya ito guys ay pauwi na kami nito and medyo gabi na din. Kaya naisipan namin ni Papa na mag midnight snack muna at maglugaw. At bumili ng itlog with lumpia na sinasawsaw sa suka. Kaya yan guys, maglaway kayo. Sarap ng pagkain na yan. Ayan. Kaya yun guys, thank you guys sa panonood at pagsama sa amin sa panonood dito sa East Asia Super League. And hopefully nag-enjoy din kayo. Kaya yun, thank you very much. JC Febre, Let's Entrepreneur, naniniwala na kaya natin maging successful sa ating bansang Pilipinas. Thank you.